Dalawa kayo. Tag 500 kayo. Uy, share na lang tayo at tag 500 tayo. Sir, magandang gabi po. May picture. Ayan. Anong name mo, iho? Parang gwapo siya. What's your name? Ha? Ayaw mo makapag-shake hand? Hi, Arthur. Ilan taon ka na? How old are you?
21.
21? Ah, wala siya sa age bracket ko. Actually, tay, ikaw talaga ang gusto ko, tay. <laughs> Gusto ko nung 40 above na. Dala ko lang po, sir. Magandang gabi po. Nag-enjoy naman po kayo.
Ah.
Sige pa. Nahihiya ako dun kay ano eh, kay Johnny. Ayoko siyang ano. Ilan taon ka na? My God, nandito ka lang pala. Hindi mo naman sinabi na pupunta ka. Di sana nakapag-dress man lang ako. What's your name?
Rudy.
Rudy. And how old are you?
19.
Pababa ng pababa naman ito, Diyos ko. Wala pa mga 24 dyan? 24. Ayoko kasi ng... Sa taas? Ah, sige, halika. Talon ka. <laughs> Ang buhay ito, pahirapan mo pa ako umakyat dyan, no? Ah. Ay, ayan. Ah, sige, halika. Picture na lang tayo, sige. Hindi na ako magpa-perform. Dahil ka lang. Sige, sige. Okay. Halika na. Pwede na to sa 21 eh. Pwede ko ba siya ma-invite? Sandali. Okay lang? Halika na. Sandali lang. Sandali lang. Halika, sandali lang. Parang kagat lang to ng langgam. Oh. Halika na, good. Ah, ay. <laughs> Habulin mo. Halika. Upo tayo dito. Upo ka. Tingnan mo, ang lamig ng tubig. Oh. Mahilig kasi ako sa mapayat. What's your name again? Arthur. Arthur. Alam niyo, para kayong tanga.
Look, tingnan mo nga yung mga friends natin. Tingnan mo sila. Ang bait-bait nila. Bakit ka tumayuko? Dati ka bang kriminal? Pleasant naman yung face mo, dapat i-flaunt mo yan. Ako nga eh. Naka-flaunt, hindi nga pleasant eh. And you're still studying? Where?
Holy Cross.
Holy Cross Memorial Park? Kasi ano yung mga school kasi eh. It's Holy Cross, pero it's a memorial. Holy Cross. You're taking up what?
Commerce, BA.
Ah. Mm. That's great. I know that. Bachelor in Aeronautics. Yung school ninyo, when you say Holy Cross, it's, ano, Crosconian kayo, Holerians? Di ba may ganun, di ba? Pag Lasalista, Ateneo, Atenista. Anong tawag sa inyo?
Crossian.
Ah, Holy Crossian. Crossian, correct. Actually, nagtapos din naman ako sa school na kung saan I'm very proud. I'm proud to be a Tesdanian. I'm from TESDA. I took up vulcanizing, majoring in electrical. You're what's year now?
Fourth year. Yeah.
Fourth year. Oh. Malapit ka na gumraduate. Hindi na ako masyadong mahihirapan. Are you having a girlfriend? Ah. Ilang years na kayo ng girlfriend mo?
3.
3 years? Bantay ka.